Tagal kong hindi nakapag-ulam nito, mga ka-eyeball. Kaya ngayon, malapit na maggabi, ito ang iuulam natin ngayon. Ito, mga ka-eyeball, ay ang talbos ng lubi-lubi or tinatawag namin dito na niyog-niyugan. Sarap ito, mga ka-eyeball, na ginataan. Parang laing lang din or gabi. Dagdagan ko pa ito, mga ka-eyeball. Manguha pa ako ng pandagdag dito. Ito, pwede pa to. Laguin pa ito. Or mura pa. Pwede pa yan, mga ka-eyeball. Ito na yung lahat na nakuha ko na lubi-lubi. Ang pag-prepare nito, mga ka-eyeball, itong mga dahon niya, tatanggalin lang muna natin itong matigas na parte. Ganyan lang yan, mga ka-eyeball, oh. Kasi matigas naman talaga yan, hindi yan mangunguya. Mahirap yan nguyain. Ganyan lang kasimple. Tapos saka natin yan gagayatin. Ito, malambot na ito, sama na natin yan. Ganyan, mga ka-eyeball. Then, tsaka natin pipira-pirasuhin yan ng ganito. Ganyan, pag-prepare, mga ka-eyeball. I-check nyo yung mga lubi-lubi, ha. Baka kasi may mga insekto or may kung anong nandyan na bagay para malinis yung ating kakainin. Nahugasan ko na itong mabuti, mga ka-eyeball, para talaga sure na sure tayo na malinis yung ating gulay. Ang gagawin natin ito ay parang lalabusan lang natin to or pakukuluan natin dito sa ikalawang gata. Ito yung ikalawang gata or labnaw kung tawagin. And then isasama na natin yung ating sibuyas, bawang at luya. Tsaka yung ating sahog na sardines. Pakuluan lang natin to hanggang sa maubos yung unang sabaw niya. Kapag ubos na po yung unang sabaw, inabot ng 25 minutes na pagpakulo bago naubos yung unang sabaw. Maglalagay na po tayo ng kakang gata. Ito po yung purong gata.
Yun. And asin. And paminta. And tikman nyo po kung okay na sa inyong panlasa. Tsaka sili. Then, pakuluin po natin ulit hanggang sa maging creamy. Tikman natin, mga kaibol. Panalo, mga kaibol. Creamy-creamy ang lasa. Gantong-ganto lang na pagkaluto ang gustong-gusto ko. So okay na to, mga kaibol. Ginataang lubi-lubi or ginataang niyog-niyugan. So yun lang, kain na na. Please follow, like, and share. Bye-bye. Enjoy eating!